Hello guys, for today's video ay nandito tayo ngayon sa Main Square, Zagreb, Croatia. Ayan. Ayan o. At pupunta tayo ng Sopot. Ayan, sasakay tayo ng tram number six mula dito sa Main Square. Maghahantay pa tayo ng mga ten minutes bago dumating yung tram number six. Ito yung pinakasikat na lugar dito sa Zagreb, ang Main Square. Ayan na yung tram na sasakyan natin. Tram number six. Ayan o. So, ayan guys, dito tayo bababa oh. Most Mladosti. Number six na tram ang sinakyan natin. At dito tayo bababa sa Most Mladosti. Ayan. Ayan, tapos dito, bababa tayo ng hagdanan. Ayan guys, nandito na tayo sa Sopot. Yung bus na sinakyan natin is number two nine five from Most Mladosti Tram Station. Ayan o. Oh. Daming tao oh. Ito twelve thousand nine hundred euro. B M W. <laughs> Ito yung Volkswagen. Ito Volkswagen, four thousand one hundred fifty euro times sixty pesos. Ayun na. Halos ano lang to, two hundred fifty thousand pesos. Kaya lang malaki na yung itinakbo niya. three hundred nine thousand kilometers, four hundred seventy-three. Oh, yun, Volkswagen Jetta. Halos bago pa to. Oh.
Oh, two thousand fourteen, two point zero T D I, one hundred fifty-eight thousand kilometer, nine thousand seven hundred euro. Ito maganda, oh. Maliit lang siya pero maganda ang sasakyan to. Audi, eleven thousand seven hundred euro. Ayan, oh. Ang tinakbo niya is forty-three thousand six hundred seventy-seven kilometers, two thousand eighteen model. Ganda, no? Ganda, eleven thousand seven hundred euro. Takto, Nissan, four thousand seven hundred euro. Kompleto ang papeles, oh. Ayan, oh. one hundred forty-five thousand kilometers ang tinakbo niya. four thousand seven hundred euro. No, kung dito na ako nakatira, oh, pwede tayong bumili ng sasakyan, no? Murang-mura na yan sa four thousand seven hundred. Pero mas makakakita ka pa dito ng madami pa, oh. Ang dami kasi mga nagbebenta. Ito, Ford Fiesta. Parang Ford Fiesta to, ah. Ay, Ford Focus. one point six diesel. six thousand euro. two thousand one hundred forty-five kilometers. two thousand twelve. Ganda, no? Halos bago pa. Peugeot. two thousand five hundred euro. two thousand eight model. Ang tinakbo niya is two hundred sixty-eight thousand kilometers. two thousand five hundred euro. Parang walang Toyota. Ito, one thousand four hundred euro. Kaya lang, year two thousand four pa. Delikado na to, baka sirain na to. one thousand four hundred euro. two hundred twenty thousand kilometers ang tinakbo na niya.
Ito, Volvo. Volvo two point zero. <laughs> Ganda oh. Huh? Pwede pwede pa to. Oh. three thousand nine hundred fifty euro. Ang tinakbo niya is two hundred eighty thousand kilometers, two thousand six model. Fiat. Yan, Fiat. Mga ginagawa namin dito. four thousand two hundred euro sa Fiat. Ang tinakbo niya is two hundred forty-nine thousand, two thousand fourteen model. Yan. Yan, gawa namin to. Fiat. Ito, Hyundai Ion. seven thousand ninety-nine euro. two thousand fifteen model. fifteen thousand six hundred kilometers. Yan. Yan, Ford. Ford Focus. two thousand nineteen model. thirteen thousand one hundred fifty euro. one hundred fifty-seven thousand kilometers na. Ito, mas mura siguro to. Lumang-luma na to. Ayun, one thousand seven hundred ninety-nine euro. Sa Clio. two thousand four model. two hundred eighty-two thousand six hundred kilometers na ang tinakbo. Ayun, Suzuki. <laughs> Ang liit oh. Pero ang ganda. Ganda pa. Suzuki Swift diesel. Year two thousand seven model. two thousand six hundred fifty euro. two hundred sixty-eight thousand ng kilometer ang tinakbo. Kailangan dito kapag bibili ka ng sasakyan dito, may dala kang mekaniko para ma-check na mabuti yung expert sa mga sasakyan.
Yan guys, ito naman ay Renault. Ang presyo nito is one thousand eight hundred fifty euro. Yan. Year two thousand six model. At ang tinakbo na niya is twenty, two hundred sixty-eight thousand kilometers. two thousand six, matagal na. Ito, Volkswagen Golf. Hmm, ganda nito, pamporma oh. Oh. Maganda pa yung pintura niya. seven thousand seven hundred euro, two thousand thirteen model. Yan, ang presyo niya is seven thousand seven hundred, uh, two hundred fifty-four thousand kilometers. Tingnan natin. Matic. Halos automatic lahat ang mga sasakyan dito. Yan, dito naman sa ganitong B M W, five thousand seven hundred fifty euro. Ang presyo nito is five thousand seven hundred fifty euro, at two hundred thirty thousand kilometers. Wala siyang year model. Wala, di nakalagay yung kung ilang taon na. Yan, dito sa Dilaw, four thousand nine hundred ninety-nine euro. twenty eighteen model, one hundred sixty-six thousand mileage. Ayan. Yan. Manual transmission. Dito naman, oh, may pilik mata pa, oh. one thousand one hundred euro, two thousand five model. Dito naman sa Volkswagen na to, ang presyo nito is five thousand two hundred euro. Peugeot, Peugeot, three thousand eight hundred euro. Halos bago pa yung gulong niya, oh. two thousand seven model, one hundred ninety thousand eight hundred kilometers ang kanyang tinakbo.
Dito naman sa Audi. Yan, Audi. Ang presyo nito is twenty-four thousand five hundred euro. twenty twenty-one model, one hundred thousand kilometers. Ito, Hyundai. Napakaganda, oh. Para sa sports car. one thousand six hundred euro. two hundred forty-five kilometers na ang tinakbo. Yan, registered pa siya, oh. Wala nga lang siyang nakalagay kung anong model. Yan, oh. Dalawang tao lang ang makakasakay.